Ang Anino ng Dalawang Alagad. Ang pagbabalik ni Orochimaru at Kabuto sa bagong panahon. Tahimik lang ba talaga sina Orochimaru at Kabuto sa kasalukuyang timeline ng Boruto? O may malalim silang ginagawang hakbang para ihanda ang mundo sa bagong kaayusan? Sa special episode story na ito, tuklasin ang madilim ngunit nakakaintrigang posibilidad ng pagbabalik ng dalawang dating halimaw ng Shinobi World. Gabay ba sila, o tagapagdala ng bagong gulo? Sa gitna ng kaguluhan sa Konoha, mula sa pagkawala ni Naruto, ang pagbagsak ng Shinobi System, at ang muling pagbangon ng mga makalumang ideolohiya, may dalawang nilalang na tahimik lang sa dilim, ito'y sina Orochimaru at Kabuto. Habang nakatutok ang mundo sa laban ni Boruto, Kawaki, at Code, may ibang eksperimento ang lihim na isinasagawa. Sa isang lihim na laboratorio, sa ilalim ng isang bundok malapit sa border ng Land of Fire. Isang bagong uri ng tao ang binubuo, hindi shinobi, hindi cyborg, kundi isang bagong lahi ng nilalang, ang neosannin. Ito ang sinabi ni Orochimaru habang sila'y nasa laboratorio. Ang gulo sa ibabaw ay panimula lamang. Lahat sila ay naaapektuhan ng emosyon. Pero ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa katahimikan. Maging si Kabuto ay umayon. Nakita ko kung paanong nawala ng saysay ang mga ideal ni Naruto. Isang pag-ulit na naman ng kasaysayan, si Kabuto ay nagtanong. Orochimaru-sama, tayo ba'y magiging Diyos, o gabay sa kanila? Isang malalim na diskusyon. Pinag-uusapan nina Orochimaru at Kabuto ang pagbagsak ng Shinobi hierarchy. Para sa kanila, oras na ng paglipat ng kaalaman. Ngunit hindi bilang kaaway, kundi bilang evolving factors. Si Kabuto ay nagsaad, matapos akong baguhin ni Itachi, naging mapagmasid ako. Ngunit habang pinapanood ko si Code, si Kawaki, pati si Boruto, nakikita ko ang hinog na lupa. Panahon na para itanim ang binhi ng bagong henyo. Ang plano nina Orochimaru at Kabuto ay kolektahin ang D N A ng mga susunod na henerasyon, tulad nina Sarada, Himawari, Mitsuki, at Demon. Lumikha ng mga test subjects na hindi alagad ni Amado o Code, mga natural evolutions. Bumuo ng Neo-Root Organization, isang underground na puwersa ng mga anak ng eksperimento, na handang i-restore ang balance kapag bumagsak ang kasalukuyang mga leader. Ang pagpapakita. Sa huling bahagi ng episode, habang si Boruto ay nasa isang critical mission sa labas ng Konoha, isang anino ang lumilitaw sa isang burol, si Kabuto, tahimik lang na nakamasid. Sa kabilang dako, si Orochimaru ay lumalakad sa isang pagawaan, pinapanood si Mitsuki mula sa malayo.
Orochimaru, sa sarili. Ang tanong, kailan ka magpapasya, anak ko? Sa oras na iyon, babalik tayo. Ang dilim ay hindi nalaban, ito'y naging tahanan ng kaalaman. Ang saad ni Orochimaru.